Ma, anak, halika dito, anak, anak.
One, two, alalala, alalala, si Kuling maganda. Ganda! Wait lang ah, wait lang. Ay, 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 ay.
Bujoy.
Ayun oh, ang ganda oh. Isa pa. Okay. Wait lang, wait lang, wait lang. Joy. Kulin, Kulin. Ang ganda, okay na. <laughs>
Nakaupo kami. Halika, upo tayong lahat. Dali.
Ang ganda ng baby.
Bujoy, Bujoy. Sit down, dali.
O, sit daw lahat, sit.
Dali, halika dito. Sit down. Ako yung anak mo. Nanay, ako yung anak mo, sabi niya.
<laughs> Ikaw ba yung anak?
Okay, dali.
Hindi ba ikaw yung ampon?
Baba mo si anak.
Okay, 1, 2, 3. Kulin, wait.
Tingin ka naman sa
1, 2, 3. Wait lang. Wait lang. Okay, 1, 2, 3. Kulin, look at mommy, oh. Ayan na, bird. Ayan na, mainit na. Halika na, halika na.
Let's go to BGC.
<laughs> Ang saya naman niya. <laughs> Yung buhok niya, natanggal na yung ano.